NAARESTO ng mga kasapi ng CIDG ang isang miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF na nasugatan sa ambush noong linggo sa Maguindanao del Sur. Si BIFF member Ali Akbar ay naaresto sa loob ng CRMC kung saan siya ay ginagamot makaraang masugatan sa ambush. Ayon kay CIDG Chief Brigadier General Christopher Albarajano, si Akbar ay miyembro ng BIFF Kagi Karialan Faction at sangkot sa ambush kay Kagawad Andari Salin at pagkasugat ni Police Sergeant Sianga Mansur ng Mamasapano PNP. Si Kagawad Salin ay nasawi on the spot habang sugatan at buhay si Sergeant Mansur. Armado ng warrant of arrest ang CIDG mula RTC Branch 15, Shariff Aguak, Maguindanao del Sur nang arestuhin si Akbar. Sa ngayon, may tauhan ng CIDG na nakabantay kay Akbar sa ospital.